So yon, what's up guys? Uh, pupunta ulit tayo sa Sapang, sa bahay nila ate ko kasi nung nakaraan na vlog ko guys, kumuha kami ng kalabasa tapos puso ng saging. So ngayon guys, tinawag ulit kami pag may time daw kami. Pupunta daw ako doon para kumuha ulit ng gulay guys. So pupunta ulit ako doon guys, kita-kita na lang doon.
Yan guys, naghanap kami ng kalabasa. Ako sa bunga na no. <laughs>
Sabong kalabasa.
Ay, si bali ma sunata na ilumlum oh.
Ay, meron na siyang ano. Okay. <laughs> Kung pa yung madidikit
<laughs> Hindi siya makita.
Meron na siyang ah. Mo ni lumupas ka?
Madi.
Malungkot.
Hindi na mo. Tanay.
Ni madaluman nga ni. Malungkot. So, sige lang ka. Hindi na pa nabagbaga mo na yabam taagin mo, dabalang mo.
Ah.
Paglatong dano kaya da, sa sayang at kalabasa na sa manang. Siya mat.
Malawak yan guys, kalabasa lahat yan.
May
Mainit. Nang oras pa lang guys, alas dose. Yan guys, mamaya na lang, focus muna ako sa paghahanap, baka wala akong makita. Ajay. Di pa ya. Yung guys, dito kami kumuha. Dito guys, pauwi na kami guys. Ito yung nakuha namin guys. Yan guys, ito yung nakuha, kung nakuha namin kalabasa. Marami yan guys, baka nasa siyam, siyam na piraso.
Balay.
Tapos po like keng keng. Dan?
Kinangagani ka man nag nag muntik ka nang maging kwento.
Yan guys, kukuha kami ng sabunganay, puso ng saging.
Ka muna, manood ka muna doon. Baka may snake dito.
Dito kami kukuha guys ng puso ng saging.
Ah, manood ka muna doon.
Medyo madamo lang. Sana walang ahas ni.
May ahas dito.
Oo, mamaya na.
Kasi kengkeng.
Di ka muna kay Tatang. Nakita na ko ganun ko.
Pag nanay.
Dati ah.
Ah, wala pras maun.
Aman. Ha?
Ah, wala pras maun.
Oo, oh, tara muna ka.
Ate pag-apras ka?
<laughs>
<laughs> Iganang mara tayo suko na.
Eh. Muna ka.
Bagay mabayin siguro ko maga-jiulag, naka-video mo. <laughs> Siyempre no kimaga-jiulag, basol na, da ebidensya naka-video eh. Ayun na yun.
Hmm.
Ayun na gaji ko. Ayun na nanay.
Ay, nakikita ko tanong da mabalin tigtasin ko ito.
<laughs> Oh yeah.
Bun.
Shaba shaba. Shaba.
Bayag sa yun eh.
Awan no? Ah.
Ha?
Awan.
Ada.
Ada pela ito Gina, kitang ko do ka di dahil nala ka.
Ha?
Matinag kami di putot.
Ay, nana.
Aja ito Gina.
Ayun.
Siapa? Baka da Philippine Cobra to yo.
Ha?
Philippine Cobra. Dapat na tumba na eh.
Saba? Ay.
Nakaasi ma. Awan sama.
Ito, ito ay nanay mo ni Papa. Pan?
Awan sa.
Ay, nana.
Awan no.
Ah?
Awan.
Phil?
Ore may isa. Dapat to ya. Dapat to. Kaulag mo itad no. Awan. Guys, walang puso ng saging guys. Kinana, bandugo. Ata ni, bati.
Da?
<laughs> Awan. Apa ibang yawid ak tayo sa ba?
Ah?
Mangyawid ak sa ba?
Ang magbalin na ito na
Sino nagbaga kami nagbalinan? Sino gibaga?
Di ka mo magbalinan.
Sa bunganay lang ang mauk. Ah, di agbalinan, no, baga na di making kanya.
Hmm. Ang init.
Ano pa ila, nay? Ano pa ilag?
Eh.
Daming saluyot, guys.
Saluyot?
Hmm, nading. Malaylay ito na pagsampat ko dyan.
Ma.
Tapos matik pa si daan.
Hmm?
Guys, zero zero guys.
Alis ka dyan.
Sugat ka dyan, lugaw.
Hindi.
Tayo. Alis ka dyan, Zay. Adatang. Alis ka dyan, Beng. Ay, wundi natangko na. <laughs> Kuya, kunin mo pala yung pala. Ha? Naisalat tatang. Gaguyudom. Aduman nga maroya matan.
Yan guys. Malapit nang umu- malapit nang umulan na sagana ko na yun sa sagana guys. Yan guys, safe na yung motor. May para di sila mabasa guys kasi nandiyan na yung ulan.
May bahay na ako. May bahay na.
Hmm. Ulan na kasi. Oh, ayun na oh.
Yan na si Bagyo.
Guys, ito yung kalabasa guys. Five, oh, siyam. Siyam na piraso.
Two,
Tanto bagan?
nine.
Ha? Bandal?
What is this?
Yan guys, binag ko na guys.
Eh, tignan mo.
Para mamaya uwi na ako guys. Paul kita may aso na sa bali matana na eh. Agsil agsil silaw ay matana.
Buding yan.
Ito. Ay ba ma? Oo. Agsil silaw ay matana na eh. Ah.
Mamaya guys, kuha tayo ng kalamansi. Ayun lang yung kalamansi guys. Ayan. Yan guys, merienda muna tayo guys. Kape.
Ano yan?
Tsaka saba.
Ay, mano pinagburger man?
Ajay.
Ajay tulog na makasjay? Ay, kasya tane.
Awan. Awan dua gasot ajay?
Oh, dua gasot.
Awan.
Adda dua gasot.
Sino baga?
Bay, makikita di siya dua gasot.
Kaya mo kita? So ayun guys, kain muna kami guys ng tanghalian. Hindi pa kasi kami kumain guys. Kain tayo guys.
Inubos mo na.
Yan guys, bali nakauwi na ako dito sa amin guys. Ito na pala yung mga nakuha ko. Saging tsaka kalabasa guys. Mga tatlong araw guys, baka hinog na siguro to, itong saging.
Ay, pag
So ito yung kalamansi guys. Parang ang sarap mag-ulam ng mga pritong isda ganun guys pag may ganito kang sausawan tapos toyo. Ayan o, green na green guys oh. Ayun yung motor guys. Winashing ko siya kasi napakadulas sa daan. So yun guys, hanggang dito na lang yung video na to guys. Ingat.
Closed doors, I'm a fool for your love.